Mahilig akong gumawa ng mga akala. Mahilig akong saktan ng sarili ko sa pagpapaasa. Mahilig na rin akong utuin ng sarili ko para lang maniwalang ako ay gusto. Na mahal mo rin ako gaya ng pagmamahal ko sa'yo. Nandito na tayo. Magkasama na tayo. Hindi na natin inisip ang pagkakaibigang nabuo. Mas pinili nating iangat ang ating samahan. Hindi na natili sa tanging pagkakaibigan. At masaya rin naman talaga. Sa una. Mali. Pabaliktad nga pala ang nangyari sa ating dalawa. Dahil siguro sa hindi kasanayan ay nahiya pa tayo sa isa't isa o sadyang napilitan ka lang talaga. Dahil ako naman ang naunang umamin ng tunay na nararamdaman. Dahil siguro nagsimula tayo bilang magkaibigan ay hindi tayo sanay sa mga gawain ng magkasintahan. Hindi ko mawari kung mahina ka lang talaga o baka hindi mo lang talaga maipakita ang pagmamahal na gusto kong makita. Dahil wala ka naman talagang nararamdamang pagmamahal. Siguro ay sinabayan upang hindi ako matanggal. Dahil napilitan ka lang. Ginawa mong mangmang. Sumaya ka lang sigurong nagustuhan kita. Naging tayo lang dahil nagustuhan kita. Pero hindi mo naman talaga ako totoong minahal, hindi ba? Sana pala hindi na lang ako umamin. Sana pala tinago ko na lang ang aking nararamdaman. Kung sana hindi mo ako kinulit. Kung sana hindi mo ako pinilit, sana hanggang ngayon ay masaya pa rin magkasama. Magkasamang nagtatawanan sa kalsada, nagsasama bilang magkaibigan lang. Walang labis at walang kulang. Walang ibang humahadlang, kundi mga sarili lang dahil oras na tayo ay magsaya. Walang makakasira ng mga tawa. Hindi na natin namamalayan ng oras, hindi iniinda ang sakit ng mga hampas, tayo ay nagsasaya hanggang umaga. At yan ay hindi natin nagawa nung naging tayo na. Mas lumayo tayo sa isa't isa, hindi mo ako mapuntahan kahit ilang kilometro lang naman ang layo nating dalawa. Hindi tayo lumabas na tayo lamang dalawa. Naiinggit na nga ako sa kaibigan kong madalas ang labas kasama ang jowa. Pero ayos lang. Inintindi kita. Inisip kong hindi ka lang sanay, kaya ako'y naghintay. O di kaya ugali mo lang, ngunit hindi ko rin maiwasang ikumpara ang naging pagtrato mo sa dating minamahal mo.
Ang sabi mo pa nga nun, ngayon lang ako nagseryoso ng ganito. At naging maganda ang takbo ng relasyon niyo, ngunit bakit hindi mo man lang ako matignan? Hindi mo man lang mahawakan o maaya kahit sa fishballan. Naging L D R tayo nang hindi ko namalayan. Hindi ko maramdaman ang relasyon nating dalawa. Hindi ko maramdamang mahal mo ko talaga at umamin ako sa'yo na hindi ko na to gusto. Hindi ko na gusto ang pag-uusap nating walang kwenta dahil hindi naman bukas ang iyong tenga. Hindi mo dinirinig ang mga kwentong pinilit ko lang ding ikwento sa'yo dahil wala nang mapag-usapan. Ipinilit ko ang tayo kahit ang puso'y nasasaktan. Tinigil ko na ang pangungulit sa'yo. Tinigil ang pagtitiis sa ugali mong hindi ko malaman kung ano. Hindi ko maintindihan ang ugali mo, hindi kita maintindihan. Wala na akong maintindihan o maramdaman. Napagod na rin siguro akong tiisin ang mga pinapakita mong wala naman talaga akong halaga sa'yo. Pagod nang makipagsiksikan sa iyong puso, napagod na akong magtiis sa kawalan mo ng pakialam. Napagod na akong magtiis sa pagkukunwari mong wala kang alam. Napagod na ang puso kong magmahal ng taong hindi ako kayang mahalin gaya ng pagmamahal ko sa kanya. Napagod akong mahalin ka. Napagod na ang utak kong mag-isip gabi-gabi. Napagod na akong ipilit ang relasyong hindi talaga pwede. Napagod na akong ipanalangin na sana magbago ka na. Na sana ipakita mo namang ako ay may halaga. Napagod na ang kamay kong magtipa ng mga saloobing ang hirap sabihin sa'yo. Napagod na akong mag-antay sa pagmamahal mo. Napagod na ako. Alam kong ako ang naunang pumasok sa buhay mo pero ako na ang kusang aalis sa buhay mo. Ako na ang kusang lalayo dahil mukhang nahihirapan kang hiwalayan ako ng harap-harapan. Nahihirapan kang sabihin na itigil na natin itong aking kahangalan.